Kailan ka pa ba talaga titigil, ha?
Sila ba? Saan ka? Wala ho kayong karapatan na saktan si Lilet. Pwede namin kayong kasuhan sa ginawa niyo.
At dapat ba ako matakot sa inyo? Ha? Na nagtawag pa ng backup niya dito? At ikaw naman, sis, nakikisawsaw ka pa.
Sumusobra ka na. Taong sinasaktan mo, hindi insekto. Hindi ka na nahiya sa sarili mo? Ang laki-laki mo, sinasaktan mo yung katulad ni Lilet. Ako! Ako ang harapin mo! Ako ang saktan mo! Subukan mo lang! At hindi ako magdadalawang isip na lumaban sa'yo!
Pwede ba, sis? Iuwi mo na lang yang maligno na yan. Itali mo para hindi na siya makaperwisyo sa pamilya namin. Alam mo, napakaliit na tao. Pero ang laki-laki ng problemang binibigay sa amin.
Ikaw, matandang beauty queen na walang kinatandaan. Ang ganda sana ng mukha mo eh. Kaso yung kaluluwa mo, napakapangit, kabaliktaran ng mukha mo!
Tinang, Tinang, tama na po.
Pwede ba? Umalis na kayong tatlo dito. Lumayas na kayo sa ospital na ito at huwag na huwag niyo nang pakita yung pagmumukha niyo! Layas! Umalis na kayo. Leave!
Tinang, paano po kung hindi na talaga gumising si Sir Ramir? Nag-aalala po ako eh.
Lilet, huwag kang mag-isip ng ganyan. Magiging maayos din ang lahat.
Natatakot po ako sa pwedeng mangyari. Paano po pag nawala na talaga siya? Hindi ko po kakayanin, Tinang. Hindi po ako papayag. Dapat po kasi okay na kami ngayon eh. Tapos bigla naman nangyari to.
Siguro, Lilet, kailangan mo na rin magpahinga. Umuwi na tayo.